Ano naramdaman mo, tol?
Nabubuhay sa dagat, walang
Sir, upo kayo, sir.
Ano po, kumbaga
internet.
Lagi akong balisa ako.
Balisa.
Hindi makatulog buhay.
Hindi makatulog.
Yung nasakit yung mga sikmura.
Ha? Gagaling na yan.
Ilang taon ka na? Ilang taon?
nineteen.
Eh, natutumba.
Nag-aaral ka?
Kuya, alalayan mo din ka sa likod, natutumba siya.
Gagaling na yan.
Hmm, gagaling ay.
Eh, nagpa-practicean
Yan, dyan, alalayan mo
Basta manalig lang lagi Panginoon Diyos.
ka. Kaso, yung nanay nung nagpa-practice sa iyo, nakisali.
Ay sus, ito yung magdadasal eh.
Kailangan ay.
Ay, ating papatay na. Pikit ka. Wala sakit sa puso.
Wala.
Pasok. Tanggal lahat ng ginawa dito, ha? Ha? Kidlat.
Kinuha na.
Natanggal lahat ng ginawa dito, ha? Apoy.
Kinuha.
Tanggalin lang ginawa dito. Gamitin to. Dali. Ubusin yung ginawa dito. Upos yan. Magnanay pa kayo eh. Hihinang-hihina nyo naman. Tanggalin lahat.
Iba si Andres.
Ang kaya nyo lang yung mga
Hmm, linis na mo.
walang depensa sa katawan.
Ah, sakit. Oh, yan.
Ubusin ginawa mo dyan. Satram, atram, atram.
Yan bro, akala mo nga sa takal ito nga sa isa, ay
Dali, bilisan mo, ubusin mo lahat. Gamitin mo to, bilisan mo. Tali.
Ako po rin ako.
Ginang ito pa ito.
Huwag kang ano, huwag kang gumising. Tulog ka lang ha. Pasok ng buo. Hmm, dali, tanggalin mo lahat. Dalawang kamay gamitin mo, mangkukulam ka. Dalawang kamay, dali.
Ah, pagkahapon niya makabili ka ng dalawang kirat.
Ubus lahat yan. Hindi na nakakain.
Marami pang lupa.
Ay, nakain eh, nahihirapan.
Maparda.
Marami.
Kaya pwede raw, pwede raw tawagan mo na lang.
Sarap na speaker ang Giovanni. <laughs>
San Yun eh.
Bilisan mo! Magtanggal!
Na-rescue.
Gusto ko'y gagaling aray.
Hindi naman ito. Baka wala. Mabait na lang kami sa
Oy, balik ninyo.
Oo, oh, hanggat matuyo ho.
Ano, kami.
Ah, sige.
Aba, emergency tayo.
Ingat ho kayo, ingat.
Okay, okay.
Tuloy na kami.
Sige ho, sige ho.
Babalik na lang kami.
Hmm.
Pero baka matuyo na mamaya, baka matuyo na, lumambot ang tiyan eh.
Ah.
Tuyo na ho yan bukas.
Uh,
May emergency doon. Interviewin mo.
saan?
Ay, nasa rescue operation.
Oh, oh,
Paupuin ninyo sa mahabang upuan.
Hmm.
Kanino, kanino?
Ang nararamdaman ng batang ay ba? Ano naramdaman?
Oo, hindi makatulog eh.
Patay. Demonyo. Nagdaan sa akin lang.
Kung ano laging,
Ay, nako.
Yan, pina sinusunog ng gabay ko.
Kaya mahirap.
kung ano
Hindi makatulog.
ano na sinasabi.
Ay, pwede mo pa kaya bayad eh.
Kayo kayo muna siya dyan. Opo muna.
Ay, miski parang dami kumain yan.
Taga saan kayo?
Hindi tataba.
Malayo Batangas.
Hindi makatulog.
Oo.
Upo muna kayo dito. May mga ginagamot sa
Taga saan ka kayo?
Dagatan na ako.
Ha?
Dagatan ako.
Dagatan? May ginamot na rin ako doon eh.
Sino ang magpapagamot? Ano nararamdaman niyo?
Meron pa.
Marami pang lupa daw.
Ubus yan.
Ilan ang niyo?
Ano na eh, Porsyento lang hinuhukay eh. Pero gagawin parang Leo.
Ah, Poso Negro.
Ha?
Video?
Ubus yan, ubos.
Sino ang naghukay? Sino ba taga-hukay?
Ah, okay lang po kayo.
Sino? Nagahukay.
Meron.
Ako na kami dalawa, siya nagsisilid, ako nag-uhukay.
Pero dapat pag-ganyan, personal.
Aba, yan naman po at sila yung papaminos.
Wala nang ganyan, wala nang
Na, hanggang bukas na rin. Hanggang madaling araw tayo magagamot. <laughs> Gagawin.
Oh, walang, wala na kayong nararamdaman.
Kahapon, madami.
C R. Romulo, ituro mo yung C R. Pasensya na lang kayo sa C R at maraming pasyente nga gamit ko lang kanina. Sabi ko ay nagpagawa ng C R para sa pasyente.
Mula linisin mo ang ano din eh, at pagkalalaki din niya. Yung lang flooring ay madumi din. Pare, linisin mo ang lakas ng mga tubig din.
Ubusin mo yan.
Ah.
Ubusin mo yan. Hindi nga kita inaano dyan eh kay aray ng aray. Pati diwa na rin kinukontrol mo kanina para kailangan makatakas.
Ano na nangyari sa inyo?
Kidlat.
Ba't naman yung talagang payat o
Walang findings.
May tox ka ka doon, Marlon.
Ah.
Apat na tox meron ko.
Kunyari, nasasaktan, hindi ko na inaano, hindi ko sinisipit. Yan eh, ginagarote ng gabay ko.
Ah.
Oh?
Wala, hindi na
Walang ipit-ipit eh. Mga gabay, saksak isik mura yan. Ubus yan, mangkukulam ka, bilisan mo.
Laging ang pawis niya rin lamig tao, malamig lagi ang pawis. Pag
Ayun.
Ano?
ubos na ng duwa.
Ang hirap ng
Suka ng ah, malambot ng kapuso.
Ah.
Suka ko na suka.
Ah.
Ayaw ko na magsusuka pa to ha. Gusto ko'y gagaling na to ha.
Ilang araw na ayaw magpatulog, lagi balisa paulit-ulit.
Ah.
Yung sa ulo, tanggal eh.
Maraming may mga.
Latan-lata na eh. Kailangan ginawa nyo din eh.
Ah.
Ay, makakatikim kayo ngayon. Da madadalain ko kayo?
Dadalhin ko mo yan.
Yeah.
Hmm?
Ha?
Dadalhin ko.
Mm.
Ako po yun. Ah.
Diyos ng anihan, Diyos ng pagpugot ng mga ulo ng mga suway na Diyos, patay ng mga mangkukulam na sa ngalan ng Panginoong Yahweh. Gintong espada pa para sa inyo.
Ah.
Pasok sa impyerno. Sir, balik! Gising, uy! Ma, mapasarap ng tulog. Ano ka? Alis agad! Mamaya!
Ba?
Mamaya, maya, ti kay dadasalan ko pa.
Ano yung panganay mo? Mm. Binata pa.
Sa kapangyarihan ng Panginoong Yahweh, sa kapangyarihan ng Panginoong Hesus, lahat ng sakit mo ililisan.
Binata pa, oh.
Ano, iba-iba? Siya, makakatulog ka rin. Inaantok ka na? Ayaw mo na gumising kanina eh.
Hmm, wala ko.
Ha?
Nawawala.
Nawawala lang.
Alin nang wawala?
Yung sakit! Ay, nawawala.
Mm.
Siya, itulog mo na lang yan at babalik ka na ha. Wala na yung masakit sa iyo.
Ito.
Lakari, dali.
<coughs>
Ano, nawala ang mga masasakit.
Na, wala na to daw. Ba?
Wala ko.
Nawala na, oh. Magaling ka na, sige. Mamaya ikay makakatulog na ha.
Ay, sikmura ako.
Pati sikmura mo nawala, masakit pa.
Yung boy parang ano, ah, isa pa po.
Ay siya, pag dumi mo, ayos na yan.
Ay, nawala ka sakit, nawala ang sikmura mo. Sabihin mo para ating madasalan, o di kaya inom kang tubig. Gusto ka punta mo? Doon.
Hindi, ito saan ko.
Wala pa sa...
Ilo.
Wala pa sa... Ano rin, kailangan ng tulog na rin.
Ilo.
Ang tagal wala tulog niyan. Galing na ho yan. May tubig ka kayo? Ayan, ayan. Kala mo yung tubig kinukuha. Ito naman.
Lakad, Tita Betty, lakad.
Ay,
May pasyente dyan. <laughs>
Ay, meron ka.
Uy.
Patay.
Uy.